Yun mga tropa, shout out sa inyo lahat. Magandang hapon, tanghali sa inyo lahat. Update natin yung ukay-ukay dito sa Anonas. Oh. Ang location nito, mamaya ituro ko sa inyo mga tropa. O yan, seven hundred na mga tropa. Ito, tingnan natin yung ano to, Nike Air Force One. Ayan oh. Yung size nito mga tropa, size eight point five. Tapos ang presyo niya, dati siyang one eight. Ngayon, makuha mo na ng seven hundred. Oh. Wow. Ay mga tropa, dami pang sulit oh. Ah, tulungan niyo mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Alright. Kaya ito pa, ito na yung location, oh. Yung highway na yung papunta Cubao. Tapos Erotics Form. Doon, Anson Supermarket, saka Anonas Station, L R T. Tapos katabi lang ng ano to, Metro Bike Corporation. Shout out kay Boss Mike. Yun. Tapos dito lang katropa yung ukay-ukay. Tapos ito pa, uh, Dapdap. Tapos Yamaha. Ayan. Tapos ito na yung ukay-ukay dito. I-update natin ngayong araw. June twenty-four. Ayan, oh. four fifty na lang mga tropa yung spots dito. Kaso ma medyo malit na yung mga naiwan dito. Ano, one two. four fifty na lang. Yun, oh. Puma. Ayan, dami pang pipilian mga tropa. Kaso medyo malit na yung mga size dito. Ayan, oh. Adidas original. O one two. four fifty na lang mga tropa. Tapos mayroong ano dito, sandals, oh. one thirty na lang mga tropa yan. one thirty sandals. Tapos pasok tayo. Ito na naman tayo sa pantalon, oh. one thirty na lang mga tropa. Tapos bag. Oh, one hundred na lang yan, oh. Water yung mga bag dito. Tapos dito tayo sa main polo shirt. fifty na lang, fifty. Tapos doon tayo sa bandang dulo mga tropa. Ayan. So ayan, oh, t-shirt to fifty, oh, fifty fifty na mga tropa yung mga garments dito. Ito, jacket, oh. Kung tama, malamig na yung panahon na, tag-ulan na, kailangan nyo ng jacket. one thirty na lang yan. Tapos ito, selected items, oh. Wow. one eighty. Yan, selected items yung mga tropa yan, oh. Dami pang, dami pang, ano, dami pang pipilian. Ayan, oh. Ayan yung mga tropa natin dito. Oh. Shout out sa inyo lahat. Ayan, oh. fifty. Ayan, dito tayo sa ano ng tropa, oh. Slacks, oh. eighty na lang yan. Doon tayo sa bandang dulo. Wow. Nandyan yung mga sapatos na halagang four fifty lang yan, mga tropa, black shoes. Mga trip nyo. Tapos dito sa kabila, ayan, oh. seven hundred na lang. Wow. Wala pa isang libo, meron ka ng sapatos. Tulad nito mga tropa, oh.
Oh, Skechers, magkano lang? one two, seven hundred na lang. Ayan. Size nito, size eight. Ayan, dami pang pipilian mga tropa. Ano, kaso medyo maliit lang yung mga sizes nila. Tara, tulungan mo mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, right? Tingnan natin yung Adidas na to. Solid pa to ah. Tingnan natin ilalim kung magkano presyo. Ano, one eight oh. So, ito lang yung siya mga tropa. May gasgas na rin konti oh. Tapos makuha mo ng seven hundred to. Yung size nito, nine point five mga tropa oh. Adidas na Ultra Boost. Ito na Ultra Boost kaso kamalit na, yun lang. May punit mga tropa oh. Sayang to oh. Sayang Ultra Boost sana. Kaso may issue na mga tropa. seven hundred. Tapos is Skechers oh. Yan. Yun, may gasgas na mga tropa. May pudpud na yung swilas nito. Dati siyang one four. seven hundred na lang oh. Tingnan natin yung size nito. Yun, U S size eight. Yung mga tropa, mga maliit yung mga ano dito, naiwan oh. Oh, pwede pa to oh. Pang bata. Sa mga anak niya mga tropa oh. Dati siyang one two, ngayon makuha mo na ng seven hundred. Nike Saka yata ito mga tropa. Tingnan natin kung size nito. Yun, size four U S. Yan, ito mga tropa oh. Adidas oh. Kaso may issue na rin to. May punit na rin. Dati siyang one six, makuha mo lang ng seven hundred oh. Tingnan natin yung size nito. Maliit lang to. Ano? U S five point five. Yan, one six, ngayon makuha mo na ng seven hundred to. Pwede ba to? Pangarabas oh. Kulang na dito, laba mga trops. Goods pa ilalim. Tingnan natin yung ASIC na to. Madumi lang yung mga trops. Goods pa ilalim oh. Madumi lang oh. Magkano presyo? one four. Ngayon makuha mo na ng seven hundred to. Tingnan natin yung size nito. Yun, nabura la, nabura la yung ano. Nabura la yung ano nito. Yun, size, size ten. Yun, size ten mga tropa oh. Ito Nike oh. Nike Jordan. Magkano presyo dati? one six. Ngayon makuha mo ng ano to? seven hundred. Tingnan natin yung size yun. Maliit lang, six point five. Yan oh, Air Jordan oh. Goods pa ilalim ito, one six. Tapos ito pa, oh, Adidas. Ah, so medyo ano to, madumi. Ayan oh. Dati siyang one eight, ngayon makuha mo na ng seven hundred to. Laki, laki tong size nito oh. ten point five, made in Vietnam oh. Kulang na dito katropa, labaw. Gaganda pa to. Ano, ganda pa ilalim. So, tingnan natin yung ano to, Mizuno.
Kaso lang may ano na kayo tropa, may issue na yung swilas dito. Dati siyang one two. Kaya makuha mo ng seven hundred to. Tingnan natin yung size nito. Mizuno nine point five U S. Uh, tropa, bakit ito? Mizuno, kulang na dito, labaw. Ayun ang swilas nito. Kaso lang ang swilas medyo madulas na mga tropa to. Madulas no. Hanap pa tayo ng sulit mga tropa. Baka may hanap pa tayo to. Nike ko. Ganda ng lalim pa oh. Dati magkano one six, ngayon makuha mo na ng ano to, seven hundred. Siyempre may tawad pa mga tropa. Yan o, kaso maliit lang. Ang size yan six point five oh. Oh, ganda pa to mga trops oh. Sa mga anak mo oh. Sa mga anak niyo pala. Goods pa oh. Tapos meron pang puma dito pang babae, yung ganda ng ilalim pa. O magkano lang oh. one eight. Ngayon makuha ko ng seven hundred. May ano pa oh, may tawag dito. May ang size nito. Yun lang, maliit lang. four point five. Tapos ito po, Converse All-Star oh. Pang babae din ng ano ito. Tapos maliit rin. Size, size three. Ang cute niya tropa. Tapos ito po. Madumi lang yung ano dito. Kulang na dito. Linis ka tropa. Adidas to. Dati siyang one four. Nakuha mo na ng seven hundred. Ito, tingnan natin itong Nike, Nike na to. Nike na running shoes. O, dati siyang one four oh. Ay, makuha mo na ng seven hundred to. Tingnan natin size. Yun. eight point five ang size nito. Kulang na dito katropa, laba. Babad niyo sa Zonrox na color zip oh. Oh, gaganda pa ito mga trops.
Naman tayo sa four hundred fifty mga tropa, may tawad pa yung mga ano dito, mga sapatos. Ano, kaso mga sa tingin nyo mga tropa, may maliliit yung mga sizes na yun dito. Pero sulit pa to, pang harabas. Magkano lang to? Oh, goods pa ilalim oh. nine hundred eighty. Yan, makuha mo na ng four fifty yan. Hanap pa tayo mga tropa to. Makita tayo dito na ano, Adidas to. Goods pa ilalim oh. Magkano ang presyo dati? one two. Kaya makuha mo na ng ano, four fifty. Yan oh. Yun, hindi natin makita ang size nito mga tropa. Ito, Adidas to. Mas maliit lang daw. Dati siyang one three oh. Okay pa yung swilas ito. Adidas. Tapos ang size natin six point five, made in Vietnam. Yan oh. Ito, may nakita tayo yung X-Tip dito na sapatos. Kaso mukhang maliit. Okay pa yung swilas oh. nine hundred, nine hundred eighty. May makuha mo ng four fifty. Size natin, medyo maliit lang mga top. Size five oh. Tapos merong Under Armour dito na maliit oh, pang bata. Pero dati siyang one two. Under Armour. Makuha mo ng four fifty to. Ito. May mga tropang sapatos dito. Ito yung naiwan dito sa halagang four fifty lang. Baka trip yung mga sapatos dito. Ang harabas nyo. Ito, Nike oh. Ganda pa yung ilalim oh. Yung one four, one two. Ay, makuha ng four fifty to. Yan. Yung natin size, yun lang, six point five mga tropa, maliit. Yan, baka trip yung mga sapatos dito. Mga harabas yun lang, araw-araw. Ayan oh. Alright, hanggang dito lang yung video ka tropa. See you next time. Mga tropa, oh, four fifty na lang yan. Yung mga black shoes. Baka trip yung mga black shoes yan, oh. Pasok sa school. Pasukan na naman. Kailangan nyo ng black shoes mga tropa. Ito. Magkano lang yan? nine hundred eighty. Eh, makuha mo na ng four fifty, oh. Hanap pa tayo mga tropa yung mga black shoes dun, oh. Baka naghanap ng black shoes dyan, oh. nine hundred eighty. O ng four fifty. Ito pa, oh. O, di ba? one three. Eh, makuha mo na ng four fifty to, oh. Ito, nine hundred eighty. Goods pa ilalim, oh. Kung ano yung katropa, pang pasok sa school. Ito, Timberland. Yun, one four, oh. Kaso lang, may issue na katropa yung ano nito. Gano? Ito na issue na katropa, may gasgas na. Ayan.
Ito pa mga tropa, ma-trip yung mga sapatos dito. Pipilian na lang. Kayo na bahala mamilit dito. Ito, Skechers, oh. Oh, one, two. Alright.